Hello mga ka-Kingpins, for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Ito nga si Jonah at si Tintin nagtutulungan nga sa pagbalat ng itlog pugo. Abay, sa dalas nga nilang magbalat ng itlog pugo, ito nga ang galing at ang bilis na nga nilang magbalat ng pugo. Kahit pa nga siguro nakapikit sila ay kaya-kaya na nila to balatan lahat. Bale, ito nga si Tintin, mga ka-Kingpins, ay sa lumpia nga nakapokus, pero ngayong araw ay tumulong muna siya kay Jonah sa pagbabalat ng itlog pugo. Nang sa gayon, mga ka-Kingpins, ay maaga ngang maluto ang itlog pugo at ma-deliver agad sa food cart. At mahaba pa naman mamayang hapon ang oras niya para magbalot ng lumpia. At dito nga sa labas, mga ka-Kingpins, ito nga ang mga tindero natin naglilinis na sa kanilang mga food cart at nagpe-prepare na nga ng kanilang mga ititinda. At ito nga si Jericho na tindero ng Canilos Food Cart, nakikipagchismisan pa nga dito. Hiniwa-hiwa ko na nga dito ang Betamax at minarinate ko na para maaga ding maluto at ma-deliver sa food cart. At after ko nga itong hiwain ay si Jonah nga ang magtutuhog nito, mga ka-Kingpins. At dito naman, mga ka-Kingpins, magluluto na ako ng aming ulam na pananghalian. Bangkulis nga ang tawag dito sa amin itong isda na piniprito ko, mga ka-Kingpins. Sa inyo, mga ka-Kingpins, anong tawag nito sa lugar ninyo? Paki-comment nga. At pagkatapos ng maluto, mga ka-Kingpins, ang sa kabilang side ng isda, binaliktad ko na nga para maluto din ang sa kabila. Bale, hindi natin to lulutuin ng lutong-luto, mga ka-Kingpins, dahil sasabawan nga natin to, mga ka-Kingpins. At nakakasawa nga, ka-Kingpins, na palagi na lang ang dry ang ating ulam, kaya nga paminsan-minsan ay humigop din tayo ng sabaw. At dahil tapos na maprito lahat ng side ng isda, mga ka-Kingpins, kaya ito inahon ko na. At sa pinagprituhan nga ng isda, mga ka-Kingpins, na kawali, dito ko na rin gigisahin ang bawang at sibuyas. At lumabas na nga ang aroma ng ating bawang at sibuyas, kaya ilalagay ko na nga ang ating sabaw, mga ka-Kingpins. At ayan, mga ka-Kingpins, dahil kumukulo na ang sabaw, ilalagay na natin ang isda na prinito natin kanina. Nakalimutan pa nga nating ilagay, mga ka-Kingpins, ang kamatis, kaya ito inihabol ko na. Nang pakiramdam ko nga naluto na ang kamatis, nilagay ko na rin ang talbos. Ilagay na din natin, mga ka-Kingpins, ang bitchin, sinigang mix at asin. At ito na nga, mga ka-Kingpins, ready to serve na nga ang ating ulam. Sa totoo lang, mga ka-Kingpins, matagal na nga kaming hindi nag-uulam ng isda, ngayon pa lang naman. Dahil sa sobrang busy nga namin, mga ka-Kingpins, kaya kung ano lang ang available sa freezer, ayun na lang ang aming inuulam. At ngayon nga, mga ka-Kingpins, sa wakas nakapag-ulam din kami ng isda. Dahil ngayong araw si Mister nga ang nagde-deliver dahil absent ang aming delivery. Sa kadahilanan na manganganak nga ang kanyang asawa. Kaya naisipan ni Mister na dumaan sa palengke para bumili ng isda. At ayan, mga ka-Kingpins, sarap na sarap nga kami sa ulam namin ni Mister. Craving satisfied nga to. At after ng kumain ni Mister, nagpahinga lang siya saglit at ito magde-deliver na nga siya sa food cart ng itlog sauce at coating. Kapag ganito nga ang negosyo, mga ka-Kingpins, hindi tayo Pwedeng magpahinga ng matagal, lalo na kung kulang tayo sa tao. May kasabihan nga, mga kakingpins, na kapag marami nga tayong gustong maabot sa buhay, dapat samahan natin ng kilos at gawa. At ito nga si Mr. nag-deliver na sa kanya-kanyang food cart ng aming mga tindero. Bali, ang pang-apat na food cart namin na nakapwesto sa grandstand na hindi na ngayon nagtinda dahil walang pasok ang sa high school. At kapag ganito ngang mga oras, mga kakingpins, ay hindi pa nga matao. Pero maaga pa rin nagpupwesto dito ang mga food cart. Nang sa gayon ay makapag-display at makapagluto na sila ng kanilang mga paninda habang wala pa ngang mga tao. Hapon talaga matao dito, mga kakingpins, dahil hindi na nga mainit, namamasyal na sila at yung iba nga yung kakalabas lang nga sa kanilang mga eskwelahan at sa mga trabaho. At ito nga, mga kakingpins, ang display ng isa naming food cart, hindi pa nga to kompleto. Yung iba ay niluluto pa namin sa bahay at i-deliver pa dito. At ito, nag-deliver na si Mr. dito sa Quezon Street sa harap ng simbahan na nakapwesto namin na food cart, mga kakingpins. At habang nasa labas si Mr. nagde-deliver, ito kami ni Bibi, niluluto na namin ang Betamax Pugo at isaw para pagdating nga ni Mr. ma-deliver niya na agad. At ito nga pagdating ni Mr. inayos niya na agad ang aming manaluto at siniparit niya na per tray sa kada food cart. At ayan, mga kakingpins, tray din ang ginagamit namin sa pagtakip nito para pwede itong ipagpatong-patong kapag nilagay na sa tricycle at hindi masira ang pugo. At after Mr. mag-deliver, bago siya umuwi, dumaan muna siya sa palengke para bumili ng disposable cup. At dahil nagtatrabaho nga tayo, hindi pwedeng wala tayong merienda, kaya nagluto ako ng potato fries. Kinalog-kalog ko nga ito dito, mga kakingpins, para ma-distribute nga ang cheese powder na nilagay natin. Nag-separate din ako ng potato fries na walang cheese powder dahil ayaw nga ni Mr. na may cheese powder. At abay, ayan, tingnan nyo naman ang mga bata, enjoy na enjoy sa pagkain at sarap na sarap nga sila, mga kingpins, dahil favorite nga daw nila to. O siya, mga kingpins, hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panonood. Follow for more!